Makailang ulit na nagpuno muna siya ng hangin sa dibdib bago niya ipinasyang pagbuksan ng pinto ang lalaki at pilit niyang inalis ang kabang naghahari sa kanyang dibdib. Matamis ang ngiting isinalubong sa kanya ni Halton. Siguro naman pwedeng-pwede na akong pumasok ngayon. Masayang sabi nito. Bakit ba siya nagkakaganito? Kahit anong pilit niyang gawin, hindi niya magawang baliwalain ang lalaki. Ang kakisigan nito. Ang mga mata nitong animoy laging nakangiti. Ang mapupula at nag-aanyaya nitong mga labi. My God! Paano ba niya makakalimutang minsan ay dinurog siya at inangkin ng mga labing iyon? Bakit hindi yata niya kayang labanan ang sarili? Sige, tutal wala din naman akong magagawa, hindi ba? Muli nagalit-galit ang sabi niya para kahit papano'y mabawasan ang tensyon na kanyang nararamdaman. Parang walang narinig na pumasok na nga si Halton. Pwedeng maupo. Maupo ka. Pabaliwalang naupo naman si Halton. Wala sa loob na pinagsugpong niya ng mga kamay. Ipinatong iyon sa magkabilang hita at pagkatapos buong kaseryosohang tumitig sa kanya. Alam kong malaki ang kasalanang nagawa ko sa'yo. But believe me, kung ang tinutukoy mo ay ang nangyari sa ating dalawa, hindi mo iyon kailangang ihingi sa akin ng tawad dahil kasalanan ko rin naman kung bakit nangyari ang mga bagay na yun. Pero wala akong magagawa kundi kalimutan ko na lang ang pangyayari. Kasalanan ko rin. Nagpakatanga ako. Nagpatangay sa iyo hanggang sa makalimot. Handa ko namang panagutan kung ano man ang nangyari sa ating dalawa. Buong katapatang sabi ng lalaki. Natigilan si Zadee. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Halton. At alam mong hindi iyon ganon kadali. Hindi ko nga malubos maisip kung bakit kailangan gawin mo sa akin ang lahat ng ito. Ang alin? Ito, bakit ba ako narito? Ano ang binabalak mo? Gusto nang maiyak sa awa sa sariling saad nito. Sa isiping naroon siya para gawing laruan ng lalaki at hindi niya malaman kung bakit gusto rin niyang maglagi sa bahay na iyon. Si Halton ang muling nagsalita. Naramdaman mo na bang umibig? Anito. Umibig? Naranasan na nga ba niya iyon? Kung oo, kanina. Sa demonyo at bastos na lalaki bang ito? Kung sasabihin ko sa iyong oo, maniniwala ka ba? Pasik na sabi niya. Hindi. Maniniwala lang ako sa iyo kung sasabihin mo sa akin ako ang lalaking iyon. Matamis ang ngiting nakahugis sa mga labi ng lalaki. Ano ba talagang gustong palabasin ng lalaking ito? Na on the spot ay umibig na siya dito dahil nakuha nito ang kanyang pagbabae, kaya siya nito pinaglalaroan. Na ang tingin nito sa kanya ay mababang uri ang pagkatao. Flirt, ganon. Kung iniisip mong hindi ako karapat dapat mahalin dahil hindi ako mapagkakatiwalaang babae, palagay ko hindi mo na siguro problema iyon. Di ba ganyan naman talaga kayong mga lalaki? Gusto niyo lang laging makaisa. Sarkastikong saad niya. Bakit ba parang galit na galit ka sa akin? Hindi ba tayo pwedeng magkasundo? Maging magkaibigan?
Malayo ang naging tugon niya sa lalaki. Kung may ipag-uutos po kayo sa akin, sir, sabihin niyo lang. Ano na namang drama yan? Gustong matawang sabi ni Halton. May paserser ka pa. Hindi ka naman kinuha dito para gawing katulong. Kay katulong ako dito o hindi, pareho rin yun. Palagay do, dapat ko lang kayong irespeto bilang amo ko. Naiintindihan ko naman kung saan ko dapat ilagay ang sarili ko. Alam mo, nakakatuwa ka. I'm glad na hindi ka lumaking iyakin tulad noong mga bata pa tayo. Diyos ko, Diyos ko, ano bang dapat kong gawin para lumabas na ang lalaking ito? Ang kulit. Gusto na talaga niyang maiyak sa inis. O bakit mukhang nag-aargumento yata kayong dalawa dyan? Nakangiting saad nang dumating na si Doña Tiding. Halton iho, hindi na bata si Sadie para paiyakin mo pa ha. Look at her. Ang ganda-ganda na niya. Pabirong saad ng ginang. Masuyong humalik si Halton sa ina matapos ay inakbayan ito. Ma, don't worry, wala na akong balak paiyakin siya. At tama kayo, talagang maganda siya. Nang biglang may naalala ang ginang. Muntik ko na nga palang makalimutan. Nandyan nga pala si Raquel. Halatang walang nagka-interest-interest na sabi ng ginang. Ano ba namang babae yan? Wala man lang yatang kadile-delikadesa. Hindi man lang marunong maghintay na puntahan ang lalaki. Mapasensya ka. Nagkaanak ka kasi ng super gwapo. Sinundan niyo ng malakas na pagtawa ng binata. Hindi lang pala bastos ang lalaking ito. Super yabang pa. Pairap na naibulong ng dalaga. Seriously speaking, ma, ano sa palagay mo? Perfect ba siya para maging asawa ko? Matalim ang tingin ipinukol niya sa lalaki. Ha, kung inaakala mo masasaktan ako. Kung inaakala mo magseselos ako, pwes manigas ka. Sino? Si Raquel? Iho, alam mo namang mulat sapul ay disgusto na ako sa kanya. Nakaingos na saad ng ginang. Ma, not her. Si Sadie ang tinutukoy ko. Sabay kindat sa dalaga. Shit ka, Halton. Wala ka na bang ibang alam gawin kundi inisin ako? Mula sa kamusmusan ay ganyan na ang ginagawa mo sa akin. Umaliwalas naman ang masayang mukha ng ginang. Siya ba? Aba oo, perfect talaga. At gusto ko siya para sa'yo. Nakangiting patulong na ng ginang. Pakiramdam niya ay naipon yata ang lahat ang dugo sa kanyang mukha ng mga sandaling iyon. Nag-iinit ang magkabila niyang paningin. Thank you, ma. Muli humalik sa ina ang binata. For the meantime, lalabasin ko na muna ang manliligaw ko. Bye, Sadie. Kung hindi lang nila noon kaharap ang mama nito, nung kangitian man lang niya ang lalaki. Bye, simpleng tugon niya. Bakit hindi niya maiwasang malungkot? May pinong kurot pa nga siyang nararamdaman sa kanyang dibdib at hindi niya pwedeng itanggi. Nagseselos siya kay Raquel. Inaamin niya, kahit anong supil ang gawin niya sa idinidikta ng kanyang puso at isipan, hindi niya mapigilan ang sariling umibig sa lalaki. Bakit, iha? May dinaramdam ka ba? Usisa ni Doña Tiding, paano'y parang nag-iisa lang siya ng mga sandaling iyon. Po, bahagyang natawa ang ginang. Naiilang ka pa ba sa akin? Sunod-sunod siyang napatango. Pasensya na po kayo. Medyo nahihirapan pa lang po akong mag-adjust. At saka naaalala ko lang ang mga itay.
Ipinagpasalamat niyang naging fruitful naman ang kanyang pagsisinungaling. Nakakahiya naman po sa inyo. Sana doon na lang po ako sa servant's quarter kasama nina Kikay. Iha, hindi ka katulong sa bahay na ito. Kaya gusto ko, ipalagay mo ang loob mo sa amin. At pasensya ka na sana sa binata ko. Hanggang ngayon yata ay gusto ko pa niyang paiyakin. Natatawang saad ng ginang. Hindi lang po ako gustong paiyakin ng anak niyo. Kinuha na niyang lahat sa akin. Gusto pa po niya akong paglaruan at saktan. Gusto sanang sabihin subalit iba naman ang lumabas sa kanyang bibig. Okay lang po. Ako din po. Pagpasensyahan niyo kung napapatulan ko ang kanyang kakulitan. Iha, it's all right. Saad ng ginang. Ako man ang lumagay sa kanyang pang-asar. Aywan ko nga ba sa batang iyan. Dala-dala pa rin hanggang ngayon ang kanyang mga kalokohan. Pero sinisigurado ko sa iyo, mabait yang si Halton ko. Ma, hindi po siya mabait. Salbahe na po siya, bastos pa. Muli sinasarili iyon ng dalaga. Hindi pa rin tamang maging independent siya sa ina ng lalaki. Hindi pa rin niya malalaman ang eksaktong nararamdaman niya at umuusbong na ito sa kanyang dibdib kung ito nga ba'y pagkasuklam o pagmamahal. Alin nga ba sa dalawa? Hindi kaya natatakot lang siyang aminin sa kanyang sariling minahal na niya ang lalaki na iyon sa umpisa lang niya itong nakita? O hindi kaya nakatanim na iyon mula pa sa kanyang pagkabata? Hindi nga ba't sa murang isip niya noon ay nandoon na ang matinding pagkalito? Noon na laging pinaiiyak siya nito. Nadama niyang galit siya dito, pero ang hindi niya maintindihan, gusto naman niya ito. Sa kung anong dahilan, hindi niya alam kung bakit. Kung nooy malabo pa sa kanya ang lahat dahil siya ay bata pa, ngayon ay hindi na niya yun pwedeng itatwa sa kanyang sarili. Na